Good morning, mga kadudong. Ayan, nagluto si Mahal na Reyna ng champorado. Ayan. Siyempre, with matching coffee at milk, vitamin D milk. Ayan. Ayan, mga kadudong. Kain po tayo ng breakfast. Champorado again. Hindi ah, matagal na. Matagal na tayo hindi nakapag-breakfast ng champorado. Alright. Ilang days na lang. Welcome to the Philippines. Ayan. Sunday, Monday, Tuesday. Woo! 2 days na lang. 3 days. Aaraw na si Duro. Ayan. Ayan. Mga dudong, breakfast tayo for today. Ayan. Champorado.
Tinapay.
Ayan.
Ayaw mo.
Kape. Gatas. Let's go eat. Let's go. Come on eat, guys. Sarap. Hindi naman sampurado ito eh.
Ano?
Pinapaitan. Ito.
Mapait ba?
Hindi ako nakatikim nito. Sampuradong pinapaitan.
Ay, dapat pala ang nilagay mong gatas yung vanilla sa kape ko.
Sige ka, para matamis-tamis.
Yan na.
Oo. Take two. Vanilla. Ayan. Coffee Mate. Baka naman. Ano? Basta. <coughs> Let's go eat.
Ilang days na lang. Welcome to the Philippines. Tamis. Ay, ate. Ay. Mga kadudong, papasalamat po sa inyo si Dudong sa lahat ng nag-subscribe, bago subscriber, at nag-like at nag-share at nag-hit ng notification bell. Mga kadudong, maraming maraming salamat po. At kain tayo, mga kadudong. At hindi po ako magsasawang mag-upload ng mag-upload ng video. Kahit bagay, marami-rami na rin ating viewers. Mga kadudong, maraming maraming salamat po sa inyo. <clears throat> Huwag po kayong magsawang manood ng video ko sa mga ina-upload ko. At shoutout po sa inyo lahat. Yung hindi pa nagsa-shoutout at nagpapa-shoutout, shoutout sa inyo lahat. Kadudong, breakfast, breakfast with matching kape. Sarap. Ay, naku, mga kadudong, pasensya na kayo. Wala masabi si Dudong kung wala nang may kwento. Ayun na lang. Ilang days na lang. Back to the Philippines. Sarap, sarap. Ay, ay, ay. Ito, mag-isa na naman tayo.
Natulog ang tao.
Ano ko suman?
Ay, sarap, sarap. Sarap, sarap. Aalis na si mahal na Reyna. Iiwan na si Dudong. Yan talaga buhay. May naiiwan, may nasasaktan. Lagi iniiwan si Dudong. Bye, mahal na Reyna. Ulitin ko, mga kadudong, maraming, maraming, maraming salamat po sa inyo lahat sa wala niyong sawang pagnood ng aking video. Maraming maraming sa bago kong subscriber, mga all subscriber, thank you very much. Kain tayo ng champorado with papait. Sarap. Lapit na ubos, oh. Bunti na lang. Inom na naman ng gamot.
Mga kadudong, tama na yan. Sabaw na lang natin. Ay, karaos na naman ng umaga. Tanghalian naman. Okay po, mga kadudong, tapos nang kumain si Dudong. Medyo magsa-sign off na tayo. Mga kadudong, salamat po sa pagsama sa araw na to. Saan man kayong panig ng mundo. Good morning, good afternoon, good evening. Thank you po sa lahat nanood, nag-subscribe, at nag-like and share, at pakipindot na rin <clears throat> si notification bell. Mga kadudong, please don't forget, subscribe to my channel. And ano pa ba? Ay, ayun na lang. Mga kadudong, pasensya na kayo. Walang masabi si Dudong. Kundi, kamusta kayo? Kayo ay walang pinag-iba. <laughs> Salamat po. Wala. Wala nang masabi si Dudong talaga. Thank you po. Oh, arigatou gozaimasu. Bye-bye.